Sa Biyernes, November 28, babasahin ng Appeals Chamber o limang huwes ito ng ICC yung desisyon nila patungkol sa interim release ni Duterte. May nauna ng desisyon patungkol dito, yung pre-trial chamber. Ang itsura kasi nito parang ito yung trial court, tapos yung appeals chamber, yung Supreme Court. Na ang desisyon ng pre-trial chamber ay hindi pagbigyan ang hiling niya na makalaya pansamantala. Inapela ito ng depensa kaya umakyat sa appeals chamber. Titingnan nila ngayon kung meron ba talagang basehan, batayan para palayain si Duterte habang naghi-hearing or nagta-trial itong sa main case niya, kumbaga. Kaya kung sa Pilipinas, ang itsura ay babasahin yung desisyon patungkol sa quote-unquote bail.
Ang napanood pa lamang ho natin so far mula ho nung dinala sa The Hague si dating Pangulong Duterte ay yung pong March 14 hearing na isinapubliko nga ho ito. Ngayon, kung ikukumpara ho natin dito yung magiging pagbasa ho ng decision by November 28, ano pong pagbabago, ano pong diferensya at gaano ho ito katagal ho kaya, Attorney?
Mabilis lang ito dahil hindi na ito, kumbaga, diretsuhan na ito. Ito lang ang kaso na didinggin sa araw na yon, simula 5:30 a.m. ay siguro 1 hour, 1.5 hours. Nangyari sa atin dati ito noong 2021. Binasa naman ng Appeals Chamber din yung kanilang desisyon patungkol sa deferral request ng Pilipinas. Umabot lang din to halos ng isang oras. Depende yan sa kung anong portion, o una, kung gaano kahaba yung desisyon. Tapos pangalawa, kung anong portion dun sa desisyon ang babasahin. Kasi pwede nilang hindi basahin lahat naman. Baka masyadong mahaba eh. Pero kung ano't ano man, hindi naman siguro to lalampas ng 2 oras, 3.
Since dalawa lamang po yung pwede ho nitong mapuntahan, ano, either katigan po ang apela ho ng kampo ni dating Pangulong Duterte o hindi. Ano po ang mangyayari kapag either of yung decision na ito ay well, ilalabas nga po by November 28, Attorney?
Una, kung sakaling i-affirm ng Appeals Chamber yung desisyon ng pre-trial chamber, ibig sabihin mananatiling kulong ang dating presidente habang iba pang question kung magtutuloy ang trial o hindi. Yun ang mayor na tanong naman dito, yung temporary release. Kung sakaling hindi payagan or baliktarin, i-reject ng pre-trial chamber, ng appeals chamber, yung desisyon ng pre-trial chamber, ay maaring makalaya ang dating Pangulo sa pamamagitan ng tinatawag na interim release o conditional release.
Ang turnover kasi sa interim release ay hindi doon sa sariling bansa o doon sa pamilya, kundi o sariling alis, di ba? Parang dito sa Pilipinas, o bail na ako, okay na ako, ako nang bahala sa sarili ko. Doon, turn over ka sa state party na tatanggap sa'yo ayon sa conditions of release.